Yan naman ang pinakamalaking kasinungalingan. Inuulit ko na pinanganak akong squatter sa Tondo, 500 Moriones Street, corner Santa Maria. Ang totoo niyan, ang pruweba na squatter kami noong araw, eh kabibili ko lamang ng lupa na yan 2 years ago. Kaya ilang taon na ako ngayon, di ba? Nabili ko 2 years ago lamang yung lupa na yan, <clears throat> yung bahay na yan. Diyan, sinasabi nila, eh, malaki-laki din pala yung bahay mo maski squatter ka. Eh kasi, kako, tatlo pamilya yan. Isa lamang kami sa tatlo. Kami nakatira doon sa pinakamataas, pero isang palapag lang kami. Ang totoo niyan, eh sama-sama kami matulog ng magkakapatid. Siyam kami, isang kulambo, isang banig. Ang tatay ko at nanay ko nakahiwalay. Kaya sobrang sikip namin. Nagtitinda ako ng hipon sa palengke ng nanay ko. Hindi kami wholesaler. Pag umuwi nga ako pag umaga, ang nanay ko nagpapaiwan pa para magtinda ng payong. Pero hindi ko naman sinabi, forever kami, ganun ang buhay. Sa sikip namin, ang mga magulang ko siyempre, nag-uusap yan, na humanap ng ibang lugar. Ngayon, nakahanap sila. Ito na yung sinasabi nila na binabasa nga ako, plus daw gated subdivision. Walang plus gated subdivision sa Tondo. Wala. Itong nahanap namin ay isang lugar sa Balot, Tondo, San Rafael, na malapit sa Smoky Mountain. Pagkatapos, dadaan ka muna sa Sunog Apog Bridge. Bahayan, parating nakabahayan lugar na yan. Ang kalye, lupa lang, walang simento, walang aspalto. Ang nakatira dyan siguro wala pang 10. Kaya parang nakakatakot tumira. Parati na nakalubog, may amoy pa, walang bakod, walang gwardya. Ang kalye, lupa lang. Doon kami nakabili. <clears throat> Umutang ang tatay ko ng 16,000 sa GSIS para makabili noon. Tapos yun na, nagtayo kami ng bedroom house, unti-unti. At doon nga kami lumipat. Para maluwag-luwag naman. Pero lahat kami, isang kwarto lang. Hindi pa rin naman ganun kalaki. Kamukha din kami ng mga bumibili ng bahay. Pag may bahay ka na malaki, para ngayon, kumuha ka sa bahay sa subdivision, housing project, ang nire-raise mo lang ang down payment. Kaya hindi mo sasabi, uy, mayaman na, malaki na bahay niya. Hindi, kasi ang binayad mo lang doon yung down payment eh. Huhulugan mo pa ng 25 years yung utang mo. Ganyan ang buhay na mahirap. Pagka sa mga low cost house, makikita mo ngayon, ganyan, hirap pa sila, naghuhulog pa.
Ano naman kasinungalingan yan? Ang unang nag-aral ako sa Isabelo de los Reyes Elementary School, public school. Pero dahil sumasama ako sa nanay ko, eh, hindi, tumigil muna ako. Parang hindi ko, nung bata ako, hindi ko malaman ba't kailangan pa ako mag-aral. Ayoko na. Eh, hindi pumayag ang nanay ko. Kaya nung pagbubukas ng eskwelahan muli, doon sa harap ng Isabelo de los Reyes, walking distance sa bahay namin, meron itinayong eskwelahan na para sa mahirap, ang mga pare. Ang tawag doon yung Tondo Parochial School, na ngayon ay Holy Child na, Catholic School. Pero noon, Tondo Parokya lang yon. Doon ako pinasok, para sa mahirap yon. Mahirap din doon, makamas mayaman pa sa Isabelo de los Reyes. Ngayon, doon ako nag-aral. <clears throat> Malayo-malayo yan sa Ateneo or La Salle na pinag-aralan nila o sa Amerika na pinag-aralan nila. At saka alam mo, may narinig pa ako, ang tatay ko daw, budget officer. Eh, siyempre naman, napopromote din yung tatay ko pag tagal-tagal. Kung ikaw ay halimbawa, vice president ka na isang bangko, sasabihin, hindi ka naman pala mahirap, vice president ka ng bangko. Eh baka naman nagsimula ka ng clerk eh. Kasi nagsimula tatay ko, inspector lang ng mga isda eh. Siyempre tapos, tumataas naman. Kaya nga sinasabi ko, sa sipag at tiyaga, diyan ka aasenso. Dahil sa sipag at tiyaga ng nanay at tatay ko, kahit pa paano, umaasenso din unti-unti. Hindi ko naman sinabi, never na umasenso yung mga magulang ko. Pero, nasa college na ako, nagbubuhos pa kami. Pumapasok ako sa UP, nakabus. Naka-jeep, nakabus. Ewan ko kung mayaman ang tao mo doon. Pero kami, nakabus. At pagbaba ko doon sa sakayan ng bus, sa babaan, naglalakad pa ako ng malayo. Hindi ako nagta-tricycle papunta sa bahay namin. Yan ang katotohanan. Kaya, ang buhay ko, buhay mahirap. Huwag nating lituhin ang mga tao. Iba ang buhay ng mga pinakamayamang asindero. Iba ang buhay namin. Pag tinignan mo ang Hacienda Luisita, makikita mo ang buhay ng mga may-ari at buhay ng mga magsasaka. Ganyan kalaki ang diferensya namin ni Noynoy. Kaya nga hinahamon ko sila Noynoy ngayon. Dadaling kita, dadaling ko kayo doon sa aking bahay. Nabili ko na kung saan ako pinanganak, kung saan kami lahat ay pinanganak. Ikikwento ko yung aming buhay, kung saan kami, kung naglalakad papuntang palengke, kung saan kami nag-aral, kung ano itsura ng lugar na yon, kung saan kami naliligo pag umuulan, pag bumabagyo, na may basura. Yan, ikikwento ko yung buhay namin nung mahirap kami.